Sagip Kapaligiran, Pag-asang Pamayanan.
Tangkilikin at bumili ng mga produktong gawang Pinoy mula sa mga producer sa bawat komunidad. Ito ang apela ng Food Security at Livelihood Advocacy Group na Tugon Kabuhayan sa mga mamimili ngayong Kapaskuhan. Ayon kay Tugon Kabuhayan Convenor Attorney Asis Perez, nananatili sila sa kanilang adbokasiya na pagsuporta sa mga lokal na producer ng pagkain. Hinihimok nila ang lahat na bumili mula sa mga producer ng pagkain, kabilang ang micro, small and medium enterprises. Anya, kapag bumili dito, hindi lang napapalakas ang pagbebenta ng mga lokal na produkto, kundi matitiyak din na mayroong matatag na mapagkukunan ng kita. Ngayong Pasko, aginaldo na daw sana sa mga kababayan natin ang pagbili ng mga produkto nila. Kaugnay nito, nagpahayag din ng suporta ang Tugon Kabuhayan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR sa pagpapatupad ng Fisheries Administrative Order 195 Series of 1999 na nagbabawal sa pagpasok ng mga imported na isda sa domestic wet markets kung hindi saklaw ng Certificate of Necessity to Import or CNI. Binigyan diin ng Tugon Kabuhayan na ang mga imported na produkto ay dapat nananatiling frozen. Kapag ito ay nasa wet market, maaaring makontaminado ito at maging banta o panganib sa kalusugan ng consumer. Dehado din umano ang mga lokal na producer sa pagbaha ng mga produktong hindi sakop ng CNI sa wet market at nagreresulta sa malaking pagkalugi sa sektor ng pangisdaan. Sa pagbangon ng ekonomiya mula sa pandemya, pinatataas ng mga lokal na producer ng pagkain ang kanilang produksyon para sa domestic at export market. Isa na rito si Mylene Villasin ng Lucena, CEO ng Tasty Bites. Ayon sa kanya, ang homemade gourmet tuyo at tinapa ay binebenta na nila ngayon sa Dubai, Hong Kong at Taiwan. Sinabi naman ni Bonifacio Orgas, presidente ng Samahan sa Industriya ng Kakao Pangkabuhayan or SICAP Quezon Agriculture Cooperative, ang Quezon Province ay nakakagawa na ng tsokolate na kasing sarap ng mga ginagawa sa ibang bansa. Ayon naman kay Gloria Villanueva, manager ng Grand Central Manufacturing Incorporated, nagpapatuloy ang kanilang negosyo sa pamana ng paggawa ng mga dekalidad na ham at sausage gamit ang mga lokal na pinanggagalingan ng karne at pampalasa. Samantala, ang Department of Trade and Industry or DTI ay nag-host ng mga lokal na trade fair na nagpapakita ng mga lokal na produkto at ani mula sa mga magsasaka, mangingisda at lokal na micro, small and medium enterprises. Sinabi ni Hanely Eclavea, Trade and Industry Development Specialist ng DTI Quezon, na ang One Town, One Product Program ay na-upgrade na sa next generation para i-highlight hindi lamang ang isang produkto. Dito, pinagbubuti umano ang packaging at labeling ng isang produktong pagkain. Nagsusulong din sila ng mandatory labeling requirements. Ako si Randy Remontigue at ito ang Sagip Kapaligiran.
Sagip Kapaligiran, Pag-asang Pamayanan.